Good morning, good morning, good morning. Magkape po tayo sa umaga. Ito po, nagkakape. And mag-i-internet. Good morning, good morning. Ang daming nag-ibon. Oops! Ano to? Parang may bakas. Ano to? Ano kaya ito makita? Kita niyo, eh, parang kita. Basta, ano to? Bakas ng ano to? Baka ahas to, ah. Ang kintab. Nasusundan ko kung nasaan siya. Ano kaya to? Di ba to bakas ng ahas? Kintab siya, eh, oh. Parang laway. Ewan ko kung kita. Ayan, kita na. Nakikita sa mata ko eh. Umaga eh. Ayan, oh. Nasaan na? Ayan. Hindi kita. Kita. Ito. Bigla akong tumawid dito, baka may ahas. Ayan. Papunta to saan? Doon. Doon. Sa kabilang lote. Galing doon.
Saan siya nagpunta? Ibig sabihin, galing doon, pumunta dito. Dito. Tapos, saan na? Ito. Ano kaya to? Ito. Hindi masyado makita sa, pero napansin ko kasi makintab. Kaya, ano kaya yan? Ano kayang hayop yan? Saan nagpunta? Dito. Madilim na kasi dito. Yun. Ayan. Parang bumalik. Ito siya. Ano kaya yan? Makintab siya eh. Ayan na. Baka bumalik na.